Tama nga yung sinabi ni Congressman Cardema. Ang nangyari, eh, sila pa yung inuna na sila, wala silang record ng korupsyon, wala silang record ng pandaraya, hindi silang mga convicted.
Mm. Mm.
Pero bakit sila yung pinag-initan? So dito, napakalinaw na kapag ikaw ay alam na nilang magiging kakampi ka ng mga Duterte, no? At usong-uso yan ngayon.
Grave use of power ang tawag dyan.
Oo. Usong-uso yan ngayon na talagang ginagawa yan na kapag ikaw ay kakampi ng mga Duterte, tablado ka.
Mm.
Ang masakit pa dito, boto tayo ng boto, wala naman palang kwenta yung boto natin kasi Comelec pa rin yung nagdidesisyon.
Mm.
Ayun yung pinakamalala dito, no?
Mm.
Kasi biruin mo, boboto ka doon sa gusto mong tao. Eh kaso ayaw ng Comelec, wala, walang saysay yung boto mo.
Wala.
Ewan ko hindi naman sa ano, hindi naman tayo para dahil gusto nating imbestigahan yan eh dahil bitter tayo. Hindi, wala tayong ganyan.
Mm.
Hindi tayo bitter.
Mm.
Ang gusto lang natin is maimbestigahan to ng maayos para doon sa 2028 election. Kasi mawawala na tayo ng tiwala talaga sa Comelec kung andiyan pa yung si Garcia.
Mm. Ay, oo.
<laughs> 'Di ba?
Yung credibilidad ba?
Dapat kung ano, kung hindi kayo, kung wala kayong ginagawang mali at wala kayong ginagawang masama, eh hindi kayo matatakot na imbestigahan yan.
Mm.
Partner Jay?
Grabe, no? Pati ba naman yun ni ginawa nila? Wala talaga din sa ayos tong Comelec. At eto, marami na rin sablay ang Comelec kasi marami na rin hinihingi sa kanila ang netizen na may paliwanag nila.
Mm.
Unang-una sa 150 million na ginastos doon sa balota na ibinasura daw. Sabi nila, binasura daw.
Hindi pa natin alam ha kung binasura na yun o ginamit.
Eh, hanggang ngayon, hindi pa rin natin alam kung asan na ba yun, kung yun ba, binasura ba talaga.
Mm.
Kasi alam nyo, yung mga balotang yun, magagamit, magagamit pa rin yun.
Legit yun eh.
Although mali yung mga number doon, pero magagamit, magagamit pa rin yun, di ba?
Mm.
So, kasi katulad na lang yan, ang mga, hindi naman lahat ng politiko napalitan ng number noon eh.
Ang napalitan lang yung letter O pataas. Yung A hanggang letter O, parang hindi siya napalitan.
Oo, di ba?
Ibig sabihin, si Bam Aquino hindi napalitan ng number nun.
Oo, di ba?
Tsaka si ano.
Hindi napalitan yan. So, ibig sabihin, pwede pang magamit yun.
Oo.
So, yun, hinahanap ng mga netizen yun kung nasan na yun at kung ano ang paliwanag ng Comelec hanggang sa kung ano-ano na yung inaano nila.
Yun. Mm.
Kesyo tutukan daw nila ang vote buying, eh samantalang harap-harapan na silang binabastos ng mga kandidato na mga nagbo-vote buying.
Mm.
Eh, doon pa nga lang sa mga nagbibigay ng ayuda sa kanilang mga bayan, vote buying na yon.
Mm. Mm.
So hindi rin nila sinisita. So marami silang pa-segue or mga Mga marami silang sinasabi ng mga ano, pero hindi nila tinututukan yung ano dapat nilang tutukan, no? Katulad na lang nito, yung 18 million na overvoting na kailangan na nilang ano yan, kailangan nilang maipaliwanag sa tao.
Nako, oo.
At ang masakit pa dito, hindi pa nga tapos yung issue doon sa 18 million na overvoting, meron na naman silang panibagong issue.
Mm.
Yun nga, yung mga kapag Duterte, eh, dinidisqualify nila.
Ayun.
Mm.
Katulad na lang nung si Duterte Youth at yung isa pang,
Duterte Youth.
BH, party
Oo.
oo.
list.
So nakakapagtaka dito kasi, biruin mo yung mga ibang mga, sa sobrang, tama nga yung sinabi ni Congressman Cardema, na yung iba nga, ang daming kaso, convicted na, ang daming mga talagang yung maituturing na sila dapat yung madidisqualified.
Mm.
Nabubulol lang ako, no?
Mm, okay lang yan.
Tama ba? Tama ba?
Okay lang yan. Oo, okay lang yan.
<laughs> Oo, pero ang nangyari, eh, sila pa yung inuna na sila, wala silang record ng korupsyon, wala silang record ng pandaraya, hindi silang mga convicted.
Kasama sa buhay yan eh. Mm.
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 Pero bakit sila yung pinag-initan? So dito, napakalinaw na kapag ikaw ay alam na nilang magiging kakampi ka ng mga Duterte, no? At usong-uso yan ngayon.
Grave use of power ang tawag dyan.
Oo. Usong-uso yan ngayon na talagang ginagawa yan na kapag ikaw ay kakampi ng mga Duterte, tablado ka.
Mm.
Ang masakit pa dito, boto tayo ng boto, wala naman palang kwenta yung boto natin kasi Comelec pa rin yung nagdidesisyon.
Mm.
Ayun yung pinakamalala dito, no?
Mm.
Kasi biruin mo, boboto ka doon sa gusto mong tao. Eh kaso ayaw ng Comelec, walang saysay yung boto mo.
Wala.
So ano pa, alam niyo, sobra ng pangit ng ganitong larangan sa ating bansa.
Mm. Sistema ng eleksyon.
Sistema, no? Kasi isipin mo maigi, oh, ang daming bumoto sa Duterte Youth. Ang daming bumoto doon sa mga ano na yon, sa mga party list na yon.
Mm. 2 million. Mm.
Pero bakit mo hahadlangan? Bakit mo haharangan? Eh karapatan nila yon dahil binoto sila eh.
Mm. Yes.
No, ang ano dito, ang masakit kasi dito, yun nga, nakikita nga natin kapag Duterte or magiging kakampi ng Duterte, eh talagang inaaksyonan nila agad or sinasabotahe. Eh katulad na lang niyan, yung ginawa na lang nila kay Pastor.
Mm.
Alam nila na isa sa ang SMNI at si Pastor sa mga kakampi at kaibigan ng mga Duterte, o ngayon tignan nyo kung anong ginawa.
Mm.
'Di ba? So ganyan na napaka
Mm.
matatawag natin na napakababoy ng batas, ng ano rito, sistema sa Pilipinas, lalong-lalo na sa botohan. Kaya dapat ito ay matuldukan. Kasi kapag dumating ang 2028 election, aba, eh doon tayo, diyan na tayo kabahan.
Yun.
Tama. Kasi eto kasi, kaya natin ginagawa ito para magkaroon ng kredibilidad ang 2028 election. Dapat ngayon, malaman natin kung mayroon ba talaga nangyaring irregularidad o wala. Eh, wala namang problema kung wala. Ang gusto lang natin, mapatunayan kasi ang dami nagrereklamo ng mga Pilipino at even nakikita natin sa TV mismo eh, biglang bumagsak yung boto, nabawasan ng 5 million. At yung pang ibang mga lumalabas doon sa resibo ng mga binoboto, eh talaga magkakaroon talaga ng napakalaking question mark doon. At ang isa pa dito, parang feeling ko pinamumunuan na tayo ng mga komunista. Kasi sino ba mga siga ngayon? Ito ha, yung Duterte Youth, ibinoto yan ng 2 milyon, 2,300,000 ng mga Pilipino. Pero ang tumutuligsa sa kanya, yung kabataan na ibinoto lang ng 300,000 na mga Pilipino. So ibig sabihin, lamang na lamang itong Duterte Youth. Kaya nga lang sila pinag-iinitan dahil sa <laughs> pangalan pa lang, Duterte Youth. Ito po ang kawalan ng balanse. Ha? Ito po ang tinatawag na grave abuse, and even the COMELEC ay nakikisali po dito. O nakikisali or nautusan, hindi natin alam. Kaya nga napaka-importante na huwag tayong tumigil hanggat hindi nabubuking ang katiwalian. Ha? O itong ginagawang hindi maganda kung meron man itong COMELEC. Kasi sa nakita natin, during the election and after the election and up until now, mga kapatid, ay talagang hindi po kapani-paniwala yung mga series of events na nakikita natin. No? So, hindi natin yung eleksyon nawalan ng kredibilidad at maraming question, ha? Maraming question na pumapaloob ngayon sa utak ng mga Pilipino.